Hello mga ka-Berks, bibili pala ako ng gamit para sa pag-bake kasi gusto ko magtinda mag-bake. Mag-try mga ka-Berks, wala namang mawawala sa atin, di ba? Kung susubukan nating magtinda katulad ng iba, ipopost sa Facebook.
Balik dito tayo.
Dito!
Ma'am, no? Ma'am, sixty to, no? Ito.
Diin, oo. Patay daw. Ma'am, dala lang kita.
sixty na lang, no?
Yes, sir. Pakidala na lang, gid.
Ang rice dito lang.
Ito lang sila. Ito naman lang.
Pagkatapos pala namin pumunta ng Pamilyang Bayan mga ka-Berks, dito na kami dumiretso sa Fitmart kasi dito kami mag-grocery. Kasi wala na akong, wala na kaming sabon, shampoo, toothpaste. Ito yung mga isa sa mga hindi rin pwede mawala sa atin, katulad ng sabong pabango, sabon panligo. And isa na nga yung natira ko na, isa na lang yung natira ko na sa Olay cream. So, kukuha na rin ako mga ka-Berks, pero sachet lang kasi hindi natin afford yung masakit sa bulsa yung nasa plastic. And yun na nga, kumuha na rin ako ng Downy, sabon panlaba, hindi yun pwede mawala araw-araw. Hindi rin naman pala araw-araw. At saka suka na Datu Puti, toyo na Datu Puti, Datu Puti, beke naman, pwede mo na ako maging endorser. Charot lang. And kumuha na rin pala ako dito mga ka-Berks kasi pang breakfast, diba? And then nagyaya si hubby na pumunta kami dito kasi gusto niya ng Bailey. And in fairness, yung Bailey dito mga ka-Berks medyo mura. So dito talaga kami, dito talaga kami bumibili ng Bailey. Then gusto rin niya ng Baka, nag-request siya. So, kailangan pagbigyan. Hindi pwede na tayo lang naman yung mapagbigyan mga kaberks, di ba? And itong white sugar mga kaberks, gagamitin ko pala ito sa pagtitinda ko. Kasi nga, plano kong mag-bake mga kaberks. Wala namang mawawala kung susubukan ko, di ba? Kung walang o-order, okay lang yung maluluto ko. Ako na lang yung kakain. Uubos kami ni Hubby. Basta ang mahalaga, sumubok ako mga kaberks. Kasi, the best yung may income ka araw-araw, di ba? So, thanks for watching mga kaberks. Sana hindi kayo magsawa sa panonood video ko.